Ito, hindi magkakagasgas yan. Iyan mo muna. Eh, yan. Yung lock ng isa. Yung lock ng arm.
Ito yung lock. May lock pa nga pala yan, ano.
Are, are, are. Kunin mo yung lock nun. At isisipit na natin yan.
Yun nandun yun, yung maliit, yung mahaba, yung na ano, kulay gold.
Huwag mo nang punasan yan. Are, are lang pupunasan mo yan.
Oh.
Gawa ng pag nag, ano yan, pagka nagpreno ka, patse yan. Didikit yung ano, didikit yung buhangin. <laughs> Mekaniko. Mga mekaniko.
Oh.
Sabi na eh.
Sabi na nga ba?
Napatay ang ilaw.
Ito nga, gagamitin pa nga pala natin yan. Oh, ano?
Mamaya na ito ikabit.
Eh. Meron din yan.
Yung preno. Basta tuyuin mo lang yung ano ngayon. Nakalubog na ganyan. Ayan mo na ikabit mo. At yan eh, aangat yan.
Oo, yun.
Oh, kabit eh.
Yung lock ano.
Oh, kabit eh.
Yung lock na rin.
Ito na nga lock niya na. Dito lang naman yun na. Nakaganon na.
Ah, binunot nyo ka rin yun. Hindi <laughs> binubunot yan. Sino bumunot doon?
Hindi naman matatanggal yun. Nakalock.
Eh.
Lock.
Oo, yun nga lock niya.
Yun eh, ginagalaw lang pa pagayon. Binubuka lang <laughs> yan.
Hindi, ito, lock
Ito,
Oo nga,
yan.
may lock yan.
binubuka nga lang yan. Naloloko naman ito eh. Ikot, ikot. Ganto, okay, ganto mo muna. Yan, ganyan. Parehas, parehas. Parehas.
Hmm?
Yan, oo.
Parehas.
Oo.
Kala mo ba kaya mo spring yan? Baka eh.
Titikas pa ba kasi sa nakain ng kanin yan?
Yan, oo.
Ay, lumaspog yung spring.
Tanggal, tanggal muna, tanggal, tanggal.
Oo, kaya <laughs> tanggal.
Tanggal. Pagdikitin mo. Sa pagsabayin mo ng buka.
Oo, bobo ka.
Nagpagpawisan tuloy ako eh.
Sinabi ng papawis ko bukas eh.
Dito na ako sa ano na rin.
Yan. Harvey, ganito, hoy.
Ganto!
Tingnan mo, ikaw nga, Lloyd. Parang binabaak yung ano. Yan, parehas.
Ay, yung rigaring bakal muna, pera mo.
Bakit?
Gigi, ano ko yun?
Ay, dali nga magkaigi ah. Naangat pala to ay.
Nakangat eh. Yan. Ihiga mo lang yan, ihiga mo.
So, Terby yan. Nakapasok na yung susuot mo lang. Oh.
Tuunan mo.
Hindi naman tayo may motor ay. Pambihirang taong ito.
Talagang bihira mo ito eh. Yan. Okay, paluin mo. Yan, ilubog mo yan. Lubog eh. Yan. Tapos bukbukan mo yan isa. Ano yan, nene?
Sabi, lalagay natin yung lock. Di pala kinakalas yung animal na yan.
Tapos, try natin dun.
Ito, ito.
Mamaya na yun dun.
Hindi, testingan mo kung ano. Ay, dala na nga ito.
Oo, yan na. Pasok mo muna. Eh, ba na yan, eh.
Para may try nga natin dun eh. Doon na pipisto na maganda yan.
Lunch po.